Ayan. Okay, so good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas sa mga solid team vlogger Buraotan, no? Nagsama-sama kami dito para mag-update naman tayo about ng mga reload ng kay Boss Dodong. Oh, update natin. Okay, samahan niyo ako mga guys para update tayo. Oh, shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin, lalo na po sa OFW, sa mga from Canada, sa mga taga from Jeddah, sa Saudi Arabia. Shoutout po sa inyo sa nandito tayo sa mga Buraotan sa samahan ko mga guys. So update tayo sa mga about ng mga paninda dito. So let's go. Dito naman tayo sa ano, sa pwesto ni Boy, si Boss Dodong, no. So wala si Boss Dodong, so mamaya update natin. Okay, so mga guys, so update tayo sa mga about mga presyohan dito kay Boy, ano, Boss Dodong, no, sa mga relo. Oh, shout out po dito sa kay ano, sa mga customer. So update natin, tutukan muna natin sa about. Ito po yung mga relo ni Boss Dodong dito mga guys. So ano to, mga segunda mano to mga guys ha. So naghanap ko sa mga segunda mano mga relo dito kay Boss Dodong. Yan, dito sa mga about ng mga relo niya sa mga iba't ibang mga hugis dito.
2K.
So itatanong natin kung magkano mga presyuhan nito mga guys. Ito. Michael Kors. Michael Kors magkano?
1-2.
1-2. So ang price nito 1-2 mga guys. So naghanap sa mga ganitong uri na mga relo, no. Sa mga segunda mano, negotiable pa sa 1-2 mga guys. Ayan. Dito sa ito. So ito naman, magkano? Seiko.
1.5.
1.5. Quartz lang to, automatic?
Automatic.
Automatic to mga Seiko.
Magkano cruiser?
2.5. Ayan, mga guys.
So mayroon naman tayo rito ano.
Cruiser, Kuya Loloy.
1,000.
1K, cruiser.
So mayroon tayo ng puzzle dito mga guys. Ang puzzle natin. Magkano ang puzzle natin?
Isang posin. 1.5.
So yan, 1.5, negotiable pa ang mga presyohan. Sa lahat ng mga ori naman ng mga relo dito, negotiable naman mga guys. Yan, about ang mga relo ng mga ano. So mayroon naman tayo rito ano, mga relo to.
1.3. Akin yan. Akin yan.
So ito boss, magkano?
Ito, boss. Techno Marine. Turig.
So magkano to?
Alin?
G-Shock daw. 1.2 sinabi ko.
Magkano to?
Tawad.
Magkano dito?
Ito magkano to?
1.5.
Oy, Loy, magkano raw yan, Loy?
1.5.
1.5. So nagano mga ganun ng relo, 1.5 to mga guys ha. 1.5 lang ha.
Oh.
So 1.5.
Hindi ko ilalatag ng local. Papahiya tayo pagka may vlogger eh.
So ito mga guys, so dito sa mga ano na about ng mga relo nila din ano ato. Na relo nila ni ano no, ni Boss Dodong.
Copyright kayo niyan. Copyright
So dito mga guys, so ito ng puzzle. Ang puzzle natin magkano?
Oh, yan. 1-2 yan, pare. Mura na.
So about ng 1.2 lang dito mga guys. So sabay ka na. 1.2 dito mga guys ha. Ito. Dito mga guys, sila mga magsabi ha. So marami nagko-comment dito sa kay Dodong ha.
Good morning, Boss Day.
Na marami nagsasabi. Alam niyo na kung ano sinasabi nila.
Ah, shout out dyan kay Elmo Veloso tsaka Tony Vlog.
Abuntin.
Yon.
So yan. So dito mga guys, so dito ha, mga ano to, original to, hindi na to mga ano to.
Palyoso! Ha? Ito ilaw, oh.
Ba?
Puma.
Ito nga, tandaan ko ngayon.
Yan.
Oo.
Ito.
Sir, good morning dyan.
Pwede kuryente yan.
Oh, kasama tayo.
Isa-isay natin yan.
Oh, yan.
Yan, relo ko lahat yan.
Sa'yo lahat to?
So ito, boss, magkano mga presyohan nito? Sabay na tayo.
1.5.
Ha?
1.5.
1.5.
1.5. So ang price ito negotiable pa naman. Negotiable ang mga presyo at ito makina mga guys, naghahanap ka ng mga ganitong uri na.
Oo nga no, ganda oh.
So yan.
Alin?
1.5.
1.5. So negotiable pa ng mga presyohan dito mga guys.
Ayan.
Yan, 1.5 doon. Balik tayo doon ha.
Dominic. Swiss. Turig.
Oh, Swiss na orig.
Kahit malaking braso. Mahaba presyo.
Ano to?
Dominic.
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 C. Marina.
So magkano ang presyo nito?
Oh, same.
2K.
Toki, negotiable pa lahat yan, orig.
Urig.
So ito, itong makina, sa, ayun, nakita mo ba?
Oh, kita ka.
Oh, siyempre naman, hindi ka naman bulag eh.
Oo, hindi ako bulag.
<laughs> Oh, dito, ayan, nakita makina, sa naghanap ng mga ganito ha.
<laughs>
Ayan, Toki.
Okay yan.
Oh, Toki. Negotiable pa naman ang presyo niyan, boss.
Oo.
Oh, saan tayo?
Michael
Oo, doon pa.
Ito.
Kors.
So, Michael Kors.
Sariwa.
Yun.
Walang pahiya ka na ha, kung 2,000 ang views ha.
Magkano?
Oo.
Sariwa. Michael Kors.
Michael Kors.
Michael Kors. Yun, oh, Michael Kors. 2,000.
2,000.
2,000, guys.
Ayan.
Unisilver, mayroon.
2,000.
2,000 dyan. Ano pa dyan?
Posas sa asawa nyo.
Yun. Bago yan, oh.
Pusas. Pag may kasalanan, ipupusasan ka na.
Unisilver. Oh, posas ka talaga dito ang dating.
So, pambabae.
Pang babae ito. Ganda pang regalo to.
Magkano to?
Ha?
Magkano?
1K.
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 May posas ka na.
Maganda, pambabae talaga.
May posas ka na.
Pusas, guys.
Oh, posas talaga, oh.
Tagbuyer.
Pusas, ang ganda, oh.
Formang posas, ganda.
Ang ganda, oh.
Ha?
Pang regalo, Tony Vlog.
Di pusas, ang relo talaga to.
Oh, relo talaga yan. Ay, sige.
Okay.
Uwi na kayo. Ah, sige, ingat idol.
Yan. So, ano pa ba? Dito pa, di pa, mayroon pa ta.
Ingat, ingat.
Michael Kors.
Ito, mayroon pa.
Titos.
Titos.
Pitos. Hindi yung batang pitos, ha.
Oh, siyempre, Titos na relo.
Relo to, ha.
Hindi, Titos.
Relo. Ha?
Titos.
Titos, T.
Titos. Oh, Titos.
Titos.
Mali lang palang pagdinig natin.
Eh, tinig kasi ni Tony Vlog eh.
Pitos.
1.5.
<laughs> Titos.
Oh.
Ah.
Bahala na siya. Basta magusgan na.
Oh, Titos.
Bahala pumunta na. Titos.
Oh, Titos.
So, magkano ang presyo ng Titos?
Ayan, 1.5 daw ah, Tagbuyer.
Ah, 1.5.
1.5.
1.5.
Kasya na sa'yo, maluwag pa ako sa asawa mo.
Yan, 1.5 ang nga so 1.5 daw ang Titos daw ang price.
Sa asawa mo?
Ito, may makina.
Oo.
Kita yung makina mga isa.
Kita din, no?
Oh, kita din makina.
Ito, na-vlog na to na.
Wala pa.
Wala pa.
1-2 yan.
Ito.
Korea. Made
Mayroong ano sa
Korea.
in Korea.
Made in Korea.
Cruiser ulit.
Anong relo to?
Made in Korea.
Ganda.
Sinampol pa talagang daliri ko sa'yo, ha.
No, siyempre. Eh, model ka eh.
O, yan. 1 to?
1.5.
1.5.
1.5.
Anong relo yan, Tony Vlog?
Anong relo?
Hindi ko makita.
Pagong.
Pagong?
Sa Korea.
Korea, basta Korea.
Basta Korea.
Oh, 1.2.
Cruiser, magkano?
Korea machine. Alright.
1.5.
1.2, guys.
1, 2.
Negotiable.
1.5 negotiable.
O, yan sa ilalim, ha.
Isa, yung isa, Tony Vlog.
Urik. Techno Marine.
Techno Marine.
Alam mo kung magkano na ngayon?
Ito naman guys, Techno Marine, Tony Vlog.
Techmarine.
Oo.
Techno Marine.
Oh, Techno.
Techno Marine.
Okay.
Sa asawa mo, maluwag pa naman.
So, magkano ang price ng Techno Marine?
1.5.
Braso ng asawa mo.
1.5.
1.5. So, naghanap ng mga Techno Marine, ha. 1.5 lang. Murang-mura.
Urik yan, Urik.
So, US?
Oo.
Urik.
Ayan.
Orig. O, si
Diamond yung
Orig yan, orig.
Boss Orig to, ha.
nakaikot oh.
Oo.
Hindi si Boss Orig. Orig, original.
Limited edition.
Original yan.
O, yan. Ito pa na.
Oo. Magkano?
Ito, boss, magkano naman to?
Kaya doon magkano?
Ito, magkano to?
Ay, 700.
1.5.
Swiss yan, makina niya.
1.5.
Anong relo?
Anong relo?
KNA.
Ayan, 1.
KNA guys, oh, na relo.
O, yan.
700 daw to oh.
1.5.
1.5.
Puro diamond yung nakapaligid.
Ganda ng ano niya, Tony Vlog.
Negotiable ang presyo ng 1.5.
So, automatic.
Swiss daw masin nito. Ano, ipa-plastic mo o ibulsa mo na?
Sir,
To, 1.5.
Ikaw naman.
Ano, 1.5.
Ay, ang ganda ng linaw.
Magkano ba? Sige.
1.5, ganda ng relo nito.
Ang laki na ng binawas sa'yo.
Hindi ba pwede pamasko na lang yan?
1.5.
<laughs>
Oo.
Joke. Oh, may machine din.
O, meron yung makina, ha.
Ganda ng machine sa likod, oh.
O, kita ang makina, guys.
Anong relo? Anong relo nga uli?
Ano marilo to?
hindi ko maano.
Hindi mo maninag?
Mas
Ni Tony Vlog.
Ako naman lang nagbibinta ng mura.
maano yung mata niyo eh.
Yan doon. Tanong mo.
Sa dami ko rin, hindi ko na matandaan.
Magkano yan? 1.7, 1.5.
Wala akong makita dito, ah.
Yan. Magkano sa gas?
O, basta yun na.
Sa gilid.
1K.
1K.
Basta, magkano to, Tony Vlog?
1, 1 to?
1.5?
Ha?
1.5.
1.5.
1.5.
Yun, 1.5 to.
Automatic yan.
800.
Automatic to, 1.5 to mga siya.
Fossil skeleton.
Skeleton na relo.
1.5. Skeleton.
800 po sir.
1.5.
1.5 ha.
Oh, 1.5 lang yan, ha.
Yan, 1.5 lang mga siya. Ayan. Meron pa to.
Ito tapos na.
Yan, wala pa.
Isa pa. Hindi pa to. Anong relo to?
Michael Kors.
Michael Kors.
Michael Kors.
O, yun, oh.
1K.
1K. So, lahat ng Michael Kors, oh, lahat mga relo dito, negotiable pa ng mga presyo.
1K.
1K.
Puma.
Uy, Puma yan, oh.
Tama sa oras yan.
Huwag mo na isipin.
Ito, mga Puma ito, naghanap po. Ito mga Puma.
Pare-parehas oras yan, oh.
Magkano? 1.5?
1, 2.
1.2 lang mga guys.
Masikip sa iya.
Ito, tapos na.
85.
Yan.
Ano?
Fauci.
Putang talaga. Malas-malas naman talaga itong mga to.
Oy, namo na yan. Nano mo na yan.
Ito. Yan dito.
Ayan, Kenneth Cole.
Magkano?
Ano pangalan?
Kenneth Cole, 800. Original yan, nagkukrono yan.
800 original.
Kenneth Gold.
Okay, net gold.
800.
800 ah.
Grabe, kakaiba din.
Dito, dito.
Giordano. Ano ba yan? Giordano.
So ano pa mga about mga dito mga guys.
500. Swiss yan.
So ito katol. Pambabae, dami oh.
Ito po. Ito po, dami po.
Ah, pili lang po kayo ma'am. Orong doon.
600.
Oo.
So mayroon tayo rito mga. So about mga ano ito.
Ito, magkano?
Uy, wag
Ay!
500 po.
yan. Gamit ko yan.
Gamit pa.
So mga guys, talagang hindi pa natin matatapos talagang ang mga relo ni Boss Dodong dito. Napaka dami rin mga update. So medyo ulan-ulan talaga. Talagang hindi na magpapatigil ang ulan dito sa Carmen Planas mga guys. Talagang bumabaha, ayun bumabaha. Umuulan pa rin talaga. So yan, tuloy-tuloy na. Ikaw muna dyan, ma-update mga guys. So hindi pa natin natapos to. So dito sa Carmen Planas mga guys, talagang ano. Na. Yan.
Christmas in daw nitong verso.
700.
Ayan po, tapos na po tayo mag-update
Malas talagang po.
Ito.
Ay.
po sa mga relo.
Puno na.
Ilan ni dong?
Ayan, 500 lang yan. Automatic yan. Citizen.
500.
Ayan ah.
Yan, 500 lang ito mga guys. So mayroon ito mga pangbabae rin.
Dito kayo Dodong, magkano?
1,000.
Kwintas ba to?
1K. 1K daw ito mga
Kwintas.
Oh, original.
kabarbers. Ito yung oh, kita yung makina.
Ito. Magkano to?
500.
500. Bahala na, balikan natin.
Ang mamasang.
500 na mga guys.
1K po yan.
Ito magkano?
500.
Yung mga about, naghanap ng mga about mga relo dito kay Boss Dodong.
Tapos na po natin i-update yung mga relo ni Kuya Dodong dito, ni Kuya Loloy.
Pumunta na ako, guys dito. Bahala na. Yung mga guys, so naghanap kayo. Ay, morning po.
Oo.
Dito po sa ano.
Dito po sa Carmen Planas Divisoria, sa harap po ng Metrobank.
Dito sa mga guys. Ang guys natin magkano?
Ayan, 700 yan.
700 po mga guys. So, naghanap kayo mga original to mga at original
Original din yan. Yes.
Automatic sana yun eh.
na quartz lang, no.
Ha?
Yan dito, tutukan na natin mga guys yung mga about na mga
Wala, eh, kala ko hindi ka na bumalik eh.
Hindi, basta sinabi ko
grocery.
Ayun eh.
lang.
Nasaan na yung ano, isa? Ayun na lang, kunin mo.
Yan sa mga about na mga relo ni Boss Dodong ha.
Oo. Oh, tama sa oras yan, oh. Hindi nag-ano.
Una na natin. So, pasyalan nila ito mga guys. So napakasulit din mga relo ni Boss.
Wala nga eh. Eh, siyempre, ikaw na magpapalit.
Ang dami mong kinuha sa ano ko na ano mo, na play mo.
Una, oh.
Ayun na
Mga kabarbers, maraming
Yan oh.
lang, sige na yun.
Yan mga guys yan dito ha.
maraming salamat muli sa
Tutok
Oh, ano?
mga solid subscribers ko
na natin.
Oh, sige, sige, sige.
dyan, viewers, silent viewers. Sa lahat po ng nagsubaybay po sa aking YouTube channel.
Dapat yun. Eh, hindi ko naman alam na umuulan.
Super thank you po sa inyong lahat.
Tagal kasi ng kwan.
Shoutout ko rin po yung mga
Ah, saan ka ba nag-withdraw?
Yan sa mga about na
Eh, pinuntahan
kababayan ko
mga ano relo natin mga guys ha.
pa ako.
Mag-iingat po kayo palagi dyan mga kababayan ko.
Pinuntahan ko yung 1944, eh, wala si ano.
Lalong-lalo na po, shoutout ko rin po yung mga
Ah, si...
Si Rex.
kababayan ko sa Mabini Bohol, mga
Si Rex.
Oo. Hindi,
kababayan po namin
Wala.
nandun na.
ni Kuya Dudong dyan po
Ha?
Sa dulo yun eh.
Wala, wala.
sa Ubay Bohol at
Wala doon?
Wala na?
Mabini Bohol.
Wala na.
Ah, wala na.
Kakamping takanunay mga kababayan natin.
Kasi nakita ko yung 1944.
Yung buluba ko, hindi mo napanood sa kay Bornok.
Alright.
Ano yun?
Nabili na?
Yan, mga about na mga relo dito ha.
Oo, buluba yun. Automatic.
So, tutok natin, final
Oh.
Ay, sa'yo pala yun?
tutok tayo kung sino
Shout out.
Ay, akala ko.
magugustuhan dito sa mga about ng mga relo po, sa mga
Saan yung lugar nyo, Kuya Loloy? Province nyo?
Ay, diesel pala kay Rex.
about ng mga
Davao saka Leyte.
relo. Mga original na relo mga guys, sa
Yun, shout out sa
Taga
mga
Davao at saka Leyte.
Davao, shout out sa
segunda mano to mga guys ha.
Kaya nga yun ang inano.
So naghanap sa mga about ng mga relo dito sa kay Dodong, dito sa
At shout out ko rin po yung
Bigyan mo ako ng contact number mo.
Carmen Planas. So shout out po sa lahat mga subscriber natin, sa mga followers natin.
Binayaran ko 3,000. Inaagawan pa ng bata eh.
Eh, tatlo naman talaga.
So ito po yung ano,
Bohol.
Hoy, shout out dyan sa kababayan ko sa Bohol.
tutukan natin. So nagaligilap ko ng mga relo. So mga orig to mga relo mga
Saka sa Mabini Bohol.
Sa Mabini Bohol.
isa.
Ubay at saka Mabini Bohol.
Mga segunda mano lang to mga isa.
Ito si Kuya Dodong.
Hoy, sparring partner ko yan ha.
Ayun, oh.
Si vlogger ni Elmo Beliso.
Yan, sa mga
Balyoso.
Balyoso.
about ng mga ito, papakita natin.
Oh, Elmo Balyoso Vlog. Ayan.
Yan ha.
Ito yung outlook ko.
Yan, mga about naghanap kayo mga ganitong ori na relo, basta ipapakita natin mga ano na mas matataas na ano ha.
Mga Orient. Mga sinaunang Orient.
Saan?
Ayaw mo, no?
Ito.
Tingin niya.
Hindi, pagka mayroon. Ha?
Yan.
Bigyan mo ako ng contact number mo.
Eto,
So lahat ng ano,
Para pag nakita
kunin mo na lang number ko.
puro pasyalan na ito dito mga guys.
Itag nila kinabukasan.
Papakita natin yung mga about ng mga relo dito nila ni Boss
Alright, mga
Pwede, itatawag mo sa akin kung mayroon ka.
Dodong.
Ha?
Yan.
Kung mayroon ka
kabarbers, magandang umaga po sa inyong lahat.
Sige, sige. Ikuhan mo, hindi ko dala cellphone.
Luzon, Visayas, Mindanao.
Yan.
Wala ka magano? Wala, hindi ako marunong sa ano eh.
Samahan nyo na naman po uli ang inyong lingkod na si Kabarbers. Dito po tayo ngayon sa
Punta ka na lang, itatabi ko na lang sa'yo pagka mayroon.
Puma.
Ha?
dito po tayo ngayon sa
Siktor yan, siktor.
Update po tayo sa mga relo.
Sinanguna na yan. Apat, lima pindutan yan.
Shout out ko rin po yung mga solid subscribers
Mga quartz lang yan ha.
Yung kanina, yung Bigta kay Boy, automatic, 1.8.
lalo na po yung mga kababayan ko na
Di ba? Nakita mo yon?
Shout out po kay Sir John Programa
Malapit na.
Ay!
Malapit na.
kay Malapunisa, shout out sa iyo. Kay Sir Christian Coronado, ayan, update na po ako dito sa mga relo niyo kay Dodong.
Fossil.
Ayan, abangan niyo po yung mga relo kay Dodong dito.
Yung mga pasabog ko dito sa Carmen Planas.
Shout out ko rin po si Fatima Fern at si Amara Vlog. Sir Christian, shout out sa iyo. Ayan. Update ko na po ulit yung relo niyo kay Dodong dito.
Ganda na.
Alright. Maraming salamat po sa
Tutulungan natin si Elmo Veloso.
<laughs>
Yeah. Huwag na kayong magtaka kung bakit tumaas yung views nyo, ha? <laughs>
Alright.
Itong dalawa to masipag at saka si Papansin eh.
Yan.
Ano nila yan? Pinaka-founder nila yan. Kaya ngayon lang sila uli.
Okay.